Alam mo bang 1849 pa nang unang maimbento ang safety pin or yung imperdible? Pero fast forward 2025, alam mo ba ang ganun pa rin ang itsura nito? Alam mo ba kung bakit? Kasi kapag may isang bagay na gumagana naman ng maayos, hindi mo to kailangang palitan. Ganon din ang salita ng Diyos. Ang kultura nababago, yung mga uso nalalaos, ang technology nag-upgrade. Pero ang salita ng Diyos, hindi nagbabago, hindi nawawala, walang katapusan. Di kailangan ng update, di kailangan ng makeover, hindi kailangan ng version 2.0. No? Sabi nga sa Mateo 5 verse 18, maglalaho ang langit at lupa, ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng kautusan ay di mawawala ng bisa hanggat hindi natutupad ang lahat. At sabi pa sa Isaiah 40 verse 8, oo, ang damoy nalalanta at kumukupas ang mga bulaklak, ngunit ang salita ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Amen?